So hello guys. Ayan, so pag-uusapan natin ngayon kung sino-sino ba yung mga zodiac sign na pasok sa apat na elemento at ito yung kanilang mga energy. Okay? So first is the fire sign. Uh, kabilang dito yung Aries, Leo, at saka Sagittarius. They are very fiery. Maapoy sila guys in responding in any activities, uh, sports man yan, maging emergency man yan, or mga task na binibigay sa kanila, gusto nilang gawin agad-agad yan para hindi maubos ang kanyang energy at the moment. Kasi pag naubos yan, magsasawa sila agad. Ayan, so hindi na nila masusustain yung dapat na gawin. Sila yung mga masisigla, mabilis, sila yung napaka-leader, sila yung napaka-hype, napaka-energetic, at so on. Ngayon, ipag-usapan naman natin yung pangalawang pasok sa apat na elemento guys. Ito yung mga earth sign, which is nasa zodiac sign ng Taurus, Virgo, at saka Capricorn. Ito yung mga practical na zodiac sign. Matyaga, grounded, hindi pressure sa oras. So, they trust the process kasi alam nila at nakafocus sila sa kanilang goals. So, alam nila kahit mabagal, basta may move, makakamit nila yung mga uh, gusto nila sa buhay. At saka, they really take time. At uh, ito rin yung mga zodiac sign na napaka, ano, uh, they really love the stability at alam nila kung paano gumawa ng pera guys. Kung in short, uh, mukha silang pera pero they just really, ano lang talaga, uh, they just really know that stability is one of their power. Kasi pag alam nila na pag kailangan ng mga mahal na sa buhay. So ngayon, pag-usapan naman natin yung pangatlong elemento na pasok sa apat na <laughs> elements guys. Ito yung mga zodiac sign ng Aquarius, Libra, at saka Gemini. Matatalinong zodiac sign to guys. So hindi mo ito madaling maisahan. <laughs> Ayan. So they really love to communicate. At uh, saka mahilig silang kumolekta ng mga information. Gusto nilang matuto sa buhay. At mahilig din sila sa theories, so book-based. At saka ang daming-daming mga ideas na pumapasok sa kanilang isipan. Pag ito ay uh, kausap mo guys, marami silang masishare sa iyo. At saka mahilig din silang mag-commit sa mga bagay-bagay. Ayun nga lang kasi mabilis sila, hangin nga, uh, mabilis din silang nawawala ng kanilang, uh, ayaw kasi nila nito ng mga boring. So last, pag-usapan natin yung pang-apat na pasok sa elements. Ito naman yung mga Cancer, Scorpio, at saka Pisces. Very intuitive to sila guys. At saka madali silang makiramdam. Uh, malalim ang kanilang Pag-unawa sa damdamin at mahalaga sa kanila ang connection. Napaka, ano nito guys, emotional at very sensitive. So kung hindi ka pa niya nakikita or just a chat or, or picture mo lang, nababasa na nila ang iyong emotion. So napaka ano nila guys, they read you very deep. So ganun sila. At saka madali din ito silang ma-offend. So ayun, maging maingat sa inyong mga pananalita, lalo na pag napaka-direct to the point. So ayan. So magbabase pala talaga ito sa energy, no? So may mga